Kapit pa makabanggaan na oh. Anong pagkukod man ka?
Sir, gutom, kagutom sir kayo.
Ha?
Ito sir,
Gigutom ka mo nang gapagukod ka. Gipara ka na ako unang-una kay wala kay plate number. Wa kay side mirror. Nakalisensya lagi.
Wala sir.
2019, 5 years expire pag mong rehistro. Halos tanan gyud nga violation imo tanan. Imo helmet wa po nimo gi-strap.
Wala sir.
Ay mo na, o sakto mo na nga mas palanggaon nimo imong uyab pero dili gihapon nimo palangga kay girisgo man nimo. Kini imong motor i-impound sa nato ni for keeping sa ni dito.
May nakasalubong tayo dito na walang plaka yung motor. Nung nakasalubong ko ito, sinubukan ko itong pahintuin kaso kumaripas sa takbo. Napaka-istrikto pa naman natin lalo na sa mga motor na walang plaka. Madalas kasi ito nagagamit yung mga walang plaka sa mga di ka nais-nais na mga pangyayari. At ito nga, habang ating sinusundan, natrap pa tayo dito kaya mas nalayo pa yung sinusundan natin na motor. Buti na lang at medyo traffic din at tanaw pa natin kung nasan sila at hindi naman ito makakatakbo ng mabilis kasi nga may angkas at babae pa. Pero dito mas tayo nagtaka kasi pumasok ito ng one way. Walang takot na sinalubong yung mga motor at sasakyan na sa harapan niya.
Sulod.
At sa bilis ng takbo nila, muntikan pa silang madisgrasya. Bigla na lang kasi itong lumiko ng walang alinlangan dito sa eskina. Kaya huwag nyo itong tutularan, baka kayo ang mapahamak pa.
Tawa, hapit na bagga. Tawa ng style nimo. Tanawa ka. Hapit pa makabanggaan na oh. Sa may giuna-una nimo? Anong pagkukod man ka? Ha? Wa ka kabantay? Wa ka kabantay pero sige ka lingi-lingi. Sabiha po na wa kabantay nimo oy. Wala nimo badlungan nimong uyab, ma'am. Giingnan nimo nimo uyab. Gipara ka na ako unang-una kay wala kay plate number. Wa kay side mirror.
Guba sir.
Ha?
Guba na.
Nga nindagan nagkalit. Sama mo oy. Tagasa man nimo?
Taga buol sir.
Taga buol man nimo unya mapagod-gukod mo. Sana tayo lisensya og rehistro. Be. Pila edad din mo tay?
19 sir.
19 na ka, nakasaktong edad, naka-lisensya lagi.
Wala sir. Hindi, wala ay kani papel wala na expired ko.
Uy, papel. Kasi tagyan ng motor day. Walang badlungan nimo uyab, ma'am.
Sa ka, o maka nagununa sa imong uyab o mandisgrasya na bayi na. Basta lang kay makatakas para pag-abot sa barkada maghinambog mo ni nga nadaganan ako tong pulis nga pagukod sa kuha. Unsay di kana uno ninyo ba wala mo'y lisensya. Unya wala mo'y plate, wala plate number.
Sir, bago ko gapon ay pagngaging adlaw, sir.
Unya ay pa naghihapon bago gihapon yung side mirror gitanggal.
Dili, sir, guba ni siya, sir.
Kasi ID mo pala eh. No driver's license, reckless driving na to ha. Nga to nga magpagukod ka. No plate.
Nawa lagi, sir.
Ay, ug walay plate number, sir, dili nimo padaganon, pangitaan nimo pamaagi nga matauran nimo balik.
Sir, padong.
Ah, nakapa-blatter na ka ba pa?
Padong pa, sir, kay
Padung pa kay nadakpa na pero wala na dakpan, dili ka pa-blatter.
Sir, gikan ko duty, sir, gikan ko trabahoan, sir, ka atod ko medical.
Tanawa oh, 2019, 5 years expire pa gid imong rehistro.
Bago pa ni nakita lang, sir.
Bago pa nakita pod.
Lagi, sir, promise lagi, sir.
Halos tanan gyud nga violation na nimo tanan. Imo tanan. May gani naka-helmet pero si ma'am okay helmet ni ma'am oh. Ikaw na noon imo helmet wa po nimo gi-strap.
Kuha na, sir.
Ay mo na, oh, sakto bu na nga mas palanggaon nimo imong uyab pero dili gihapon nimo palangga kay girisgo man nimo unang-una ha. Ning sulod ka og no entry kana one way gud na. Nya diri hapit pag imo makaigo. Wa mo na igo ato motor.
Wala.
Wala ra. May gani kay tambutso git sungsungan og silencer oh.
Nawa nagubag stock mo, sir.
Ayaw mo pagukod na unsa mo. Unsay una-unaan gyud ninyo ba?
Sir, gutom, kagutom, sir, kay wa ko.
Ha?
To, sir, wa ko pamahaw.
Gigutom ka mo nang gapagukod ka gabi hapon na ros.
Na una-una lagi, sir, kay Gani na ko galihok.
Ha? Ma'am, ngano mo po ni pakanan nimong uyab gigutom naman dahil ni di ay na unsa.
Gani na ko galihok.
Kamo kay taga Buol naman mo, dapat nagsakay ra mo og tricycle kay wala dili man ka allowed mag-drive kay wa makalisensya. Kini imong motor i-impound sa nato ni for safekeeping sa ni dito. I-release na ni siya ang motor kung makumpleto. Mag-an kag kailang lisensyado, magdala kag side mirror sa motor, magdala kag plate number.
Okay ni isa.
Ha?
Okay ni isa.
Duha ginay mo yan. Lisod po kay usap.
Unsa di mo matawdan ning isa, sir?
Pangitaan mo pamaagi, lisod po kay
Pwede ni trabaho na to atong PlayStation.
Ha?
Pwede ni trabaho na to.
Oh, pwede ra dito, patrabaho nimo to. Oh, pirma dire.
Dakpan ko nimo pagngagi, sir.
Asa dapit?
Anong ubos sa court sa Buol bitaw? Di ni mao nga motor.
Alahi na motor to, na-impound to ah.
Wala kay katong palit ko sudan bitaw nga
Ah, gihatagan ka na og konsiderasyon at O lagi, pero wa ka lisensya to.
kaning wa na nila. Oh.
Nya mo bayad kag pagkaon, gihatagan kag konsiderasyon. Wa ka nagpagukod.
Wa.
Oh. Mo na yan mo nga anong magpagukod man gyud ug mohangyo lang gyud tarong. Pero kini dili kini mahangyo kay wa may plate number, wa side mirror.
Ayun, sir, mo to, sir, nawa man plate number na ko, sir.
Ah, ano mo pahimuan mo temporary plate. Maglisod mo pagukod basta na mo sakay.
What?
Og solo pa lang siguro di ko kapas nimo na kay sakay di. Ha.
Di po, sir, kapas.
Eh, sige sige.
Ito. Ah, one way na po ka. Dire good. Sulod-sulod makagaan good. Di. Pataka lang sulod ba, no? Pataka lang sulod. Kabantay.
So ayun na nga, mga kasikop, no, paulit-ulit naman natin pinapaalala sa mga video natin na huwag na huwag kayong magpapahabol, lalong-lalo na kung pinahinto kayo. Face the consequences kasi alam nyo namang violation nyo yan. Hindi solusyon ang pag-iwas o pagtakbo.
Da, da. Da, da, da. Jalan, jalan.